Missus Kapalad. Alright, once again everyone, I am your extraordinary host, Host Apple. Ako po ang inyong magiging lingkod para sa kasalan ito. Ayan, at since ang ating pong uh, team ay Filipiniana, so gagamit po ako simula ngayon ng uh, salitang Tagalog po. Ayan. At uh, yun po ang request ng ating client or ating couple, gusto po nila Tagalog po ang gagamitin natin na, na lingwahe or language ngayong uh, hapon na ito. So muli, magandang hapon po sa inyong lahat. Ako po si Host Apple at gusto ko rin po nga pasalamatan ang uh, mga magulang po ng ating bagong kasal. Nandiyan po ba ang ating uh, mga magulang po? Ang mga ama at ina ng ating uh, bagong kasal. Okay lang po ba kumaway naman ang ating mga magulang? Kaway-kaway, Mami and Daddy! Asan po? Ayun! Palakpakan naman natin! Hi! Magandang hapon po! Hello, hello! Ayan, sila po ang mga magulang ng ating bagong kasal. At ito naman, syempre, kailangan din natin na pasalamatan ang tatayong pangalawang magulang ng ating uh, bagong kasal na si Royce and Geraldine. Mga ninong and ninang, kaway naman tayo dyan! Kaway, kaway! Magandang hapon po sa inyo. Ang gaganda at ang gagwapo ng ating mga ninong at ninang. At syempre, ang ating mga apoy! Ito. Okay, sigurado ako nagagandahan at nagagwapuhan din ang ating mga apoy. Isang hiyawan naman dyan! Ayun! Welcome din sa ating uh, programa ngayong hapon na ito. At uh, maglalaro tayo. Ayan, alam ko excited na kayo na makasama ang ating bagong kasal. Pero sabi nila, paglaruin muna natin yung ating mga bisita para kahit papaano mataas na yung energy nila pagdating namin or pagpasok namin. Okay? Pero bago tayo maglaro, parinig naman ako ng energy na yan. Palakpakan may hiya! Oh! Mm. Tara po. Ayan. Ah, wait lang po. Merong isang nagtaas na ng kamay. Ayan. Okay lang po tayo tayo para makita naman nila ang kagandahan. Ano po muna ang pangalan?
Lisa.
Lisa. Bago mo po sagutin yung ating uh, title ng kanta, kaano-ano mo po ang ating bagong kasal na si Royce at Geraldine?
Pinsan po.
Pinsan ng buo. Sino po? Si Bride po o si Groom?
Yung groom.
Si Groom. Okay. So Lisa, ano ang title ng kanta?
Kapag tumibok ang puso.
Kapag tumibok ang puso, D J, tama na! Yes! Palakpakan naman natin si Lisa. Coordinators, pakisulat po ang pangalan ni Isa daw isa siya sa mananalo mamaya ng uh, mga papremyo. Meron pang premyo ito, ha? Pinaghandaan ito ng ating bagong kasal. Hindi ko na patatagalin, isa pang music D J. Ang hirap. <laughs> Meron na? Okay. Ayan. Ay, okay. O, dapat yung ka-level mo din yung title, ha?
Yes.
Ah, sige. Anong pangalan?
Rina. Rina.
Rina. Okay. Rina, kaano-ano mo si Royce at si Geraldine?
Anak siya ng barkada ko si Odette.
Anak siya ng barkada mo.
Yes po.
O, basta kakilala ka nila, ha? <laughs> Okay.
Yes po.
Sige, at dahil sa Riza, ano ang title ng kanta?
Hataw na by Gary Valenciano.
Hataw na! Correct! Okay, thank you so much. Pasulat din ang pangalan ni Riza. Ay, wait lang. O, dito ako. Since marami nagtaas ng kamay, o, unahan po kung sino unang lalapit sa akin. Ayan, si Ninong na. Sabi niya, akin na to, itabi niyo, ako na to. Ninong, ano po pangalan?
Don.
Don. Okay, Ninong Don. Gaano ka po ka-close sa ating bagong kasal?
Uh, very close. Yes. Uh, actually, siya ay anak ng aming asawa sa Couples for Christ, ni Brother Junior and Sister Cecil.
Ah, magkasama po kayo sa ano. Okay. So dahil dyan, Ninong Don, ano po ang title ng kanta?
Sobrang daming tanong, nakalimutan ko yung tugtog. Pwede ba pakita?
D J, isa pa daw.
Mister Disco.
Mister Disco, D J tama ba? Yes! Palakpakan naman natin si Ninong Don. Thank you, Ninong Don. Pakisulat po ang pangalan ni Ninong Don. Isa siya. Meron ba? Wala? O, antay natin to. Itong part na to. Ay, ito daw, meron daw. Sino po? Sino po? Len, si Len. Sino si Len? Ah, ayaw ni Len. Oh, ayun, meron na daw. Ah, sige po. Lapitan natin. Sino po ba ang nauna? Ayan. Ibigay natin sa hindi pa nakakasagot. Oo. Para maraming manalo. Ayan. Tayo po tayo. Ano po ang pangalan?
Luria.
Luria. Okay po. Luria or Ma'am Luria, kaano-ano niyo po muna ang ating Kasal.
Zumba mate namin si, si, si Father yung groom.
Ano daw po? Sorry.
Zumba, Zumba mate.
Ay, Zumba mate! Ah, pag Zumba mate, ibig sabihin magaling sumayaw. Okay lang ba? Dito lang tayo sa gitna. Siyempre, kailangan makita natin yung parang may ataking Zumba. Ayan. Dito tayo. Gloria, samahan mo ako dito sa gitna. Ay, para hindi ka masyado malayo, dito na lang tayo. Tabihan mo ako. Ayan, Gloria! Ano ang title ng kanta?
Tatlong twenty-five.
Tatlong twenty-five. Okay lang ba? Sayawin mo din yung tatlong twenty-five na song. D J, let's go! Hey! Wow! Sige, gusto ko yung mga sayawan natin, ganyan lang eh. Palakpakan naman! Thank you, Gloria! Meron na? Ang galing naman. <laughs> Ayan, ako. Sige. Ano po ang pangalan?
Sonia po.
Sonia! Ikaw naman po ay kaano-ano ng bagong kasal?
Ah, pinsan po ng mister ko.
Sino po? Si Bride po o si Groom?
Sibra.
Si Bride. Okay, dahil dyan.
No, groom.
Sonia! Ah, si Groom. Okay lang. Iisa naman na sila ngayon. So, okay lang yan. Okay, Sonia, anong title? Anong kanta?
Babaero.
Babaero! Parang maraming tinamaan na. Hindi, joke lang. D J, Babaero! Tama ba? Ah! Pakilala yung pangalan ni Sonia? Ayan, pahirap ng pahirap yung ating mga music. Sister, ay ayan, sige. Ninong, ano mo ng pangalan ni Ninong?
Miguelito po ni Pastor.
Miguelito, okay. Ninong Miguelito. Okay na po ba Ninong Miguel na lang itatawag ko sa'yo? Ninong Miguel, kaano-ano mo po ating bagong kasal bago mo sagutin yung kanta?
Ah, mga ka-couples po namin.
Ah, magkakasama din kayo nila Ninong doon.
Oo. Oh, bali, naging ang cop scholar po namin si Kay
Okay. Okay, sige. Ayan na tayo dyan. Ninong Miguel, sagutin mo na ano ang title ng kanta?
Bongga Kaday.
Bongga po ako? <laughs> Bongga ka tayo, D J! Ay, na iba? Iba! Ay, nag-iba. <laughs> Hindi, wait lang. Okay lang yan, Ninong Miguel. Bawi ka mamaya. Sino ang gustong sumagot?
<laughs> Ah, sige. Ano po ang pangalan?
Juan.
Juan. Okay, Juan. Kaano-ano mo ang bagong kasal?
Pamangkin ko yung lalaki, kapatid ko yung bata niya.
Ah, pamangkin mo po si Groom. At dahil dyan, isigaw mo na po, Tito Juan, ano ang title ng kanta?
Ay, batong bakal.
Yes! Tama, si Ninong Juan. At dahil dyan, tawagin na natin lahat ng mga nakasagot ng tama. Maaari mo po ba mga ako ng pagkakaalala? Si Liza, Rina, ano, okay. Si Liza, si Rina, si Ninong Don, si Luria, si Sonia, si Juan. Ayan, nasa nalapit na kayo dito sa akin. Lapit kayo dito sa akin para makuha ninyo ang inyong mga papremyo. Ayan, palakpakan naman natin yung ating mga winners o yung mga nanalo sa ating game. Okay? Okay, so, sige dito po kayo. Naasan si si Liza, si Rina, tama. Tapos sino yun? Si Ninong Don, si Luria, si Sonia, si Juan. Ayan, kompleto na sila. At dahil dyan, syempre, bongga ang mga makukuha niyo pa premyo sa ating bagong kasal. Pero bago daw yun, may request ang ating bagong kasal. Ibigay niyo na daw ito na isa pang regalo sa kanila. Okay, gusto nilang makita kayo nag-enjoy habang sumasayaw dito sa uh, Filipino music na ito, na sikat na sikat. So, malamang alam na alam nyo ang, uh, <laughs> ay gusto ko yung ice cream yummy yung alam nila. Okay, so ito na, pagkarinig nyo, alam nyo na kagad yung step. Sabay-sabay na kayo ha, para ano, masaya. Damay-damay na to. D J! Music please! Hey! Oh, alam niyo yun! Okay, ready? Hey! Go! Taktak! Lower! One more! <laughs> Isa pa! Hey! Hey! Palakpakan naman natin! O, di ba? Maraming maraming salamat sa inyong taktak dance. At mamaya, siguro mismo ang magbibigay ng inyong prizes. Huwag kayong mag-alala, ang listahan ng inyong mga pangalan ay malinaw na malinaw. Ibibigay namin yan sa ating group. Sa kanya daw manggagaling ko. Gusto niya siya ang magbibigay sa inyo, okay? Palakpakan naman natin muli. Ayan. Maraming maraming salamat.